Bago ka magbiyahe, Lola at Lolo, 5 delikadong panganib ng paglalakbay paglampas 70. Lolo, Lola, gusto mo bang magbakasyon sa Baguio o mag-cruise sa ibang bansa kasama ang pamilya? Pero teka muna, ligtas pa ba talagang bumiyahe kapag lampas 70 ka na? Marami sa ating mga seniors ang pangarap makalabas muli, makakita ng bagong lugar, makasama ang pamilya sa isang maligayang lakad. Pero alam nyo ba na ang simpleng biyahe na akala natin ay pahinga, minsan ay nagiging panganib sa kalusugan at buhay? Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 5 hidden dangers of traveling after 70. Mga panganib na madalas hindi napapansin pero pwedeng magdulot ng malaking problema. Pakinggan nyo hanggang dulo ha, kasi yung last part, madalas yan ang hindi alam ng marami. Pero kapag nangyari, talagang mabigat sa bulsa at sa puso. Number 1, health risks at medical emergencies. Isa sa pinakamalaking panganib kapag nagbibiyahe ka na lampas 70 ay ang posibilidad ng biglaang medical emergency. Alam naman natin, habang tumatanda, mas nagiging sensitibo ang ating katawan. Ang dating kaya pa noon, ngayon ay mas mabigat na. Halimbawa, si Mang Jun, 74 na taong gulang. Nag-cruise sila ng asawa niya, akala nila relaxing trip lang. Pero sa ika-4 na araw, bigla siyang inatake sa dibdib. Walang ospital sa gitna ng dagat, kaya kailangan pa ng emergency evacuation. Mabuti na lang at naagapan. Pero kung hindi, pwede yung biyahe na sana ay pangarap, naging bangungot. Ang mas masaklap, marami ang nag-aakalang covered sila ng health insurance. Pero pag nasa ibang bansa na, hindi pala. Kaya kapag na-ospital, sariling bulsa ang gagastusin. At tandaan, ang simpleng gamutan abroad, libo-libo ang gastos. Tips, kung magbibiyahe ka, magpa-check up muna.
Tanungin ang doktor mo kung safe ka. At siguraduhin may travel insurance na sakop ang emergency evacuation at hospitalization. Mas mabuti ng handa kaysa magsisi sa huli. Number 2, exposure to infections at contaminants. Sa eroplano, sa terminal, sa bus, saan-saan may mikrobyo. At tandaan, habang tumatanda, humihina rin ang immune system natin. Yung simpleng ubo o sipon sa bata, pwedeng maging pneumonia sa senior. Ang airplane, parang kahon ng hangin na paikot-ikot lang. Isipin mo, daan-daang tao, iisang air system. Kung may ubo o trangkaso ang isa, baka ilang oras lang, mahawa ka na rin. At hindi lang sa hangin, pati pagkain. Maraming lolo't lola ang excited tumikim ng local food sa ibang lugar. Pero minsan, yung tubig na ginamit, hindi malinis. Kaya nagkakaroon ng diarrhea, food poisoning, o infection. Tips: umiwas sa hilaw o half-cooked food. Huwag basta uminom ng tubig sa gripo, bottled or filtered water lang. Magdala ng alcohol, wipes, at face mask, lalo na kung crowded ang lugar. Kung may plano ka pang bumiyahe, magpabakuna rin kung kinakailangan. Ang simpleng pag-iingat, makakaligtas ng buhay. Number 3, travel fatigue at pagod sa pagbawi. Alam nyo ba, mga lolo't lola, yung pagod sa biyahe ngayon, hindi na katulad ng dati. Dati, isang tulog lang, okay na. Pero ngayon, minsan, isang linggo na, pagod ka pa rin. Ang mahahabang flight, maagang gising, at maghapong lakad, hindi biro sa edad na 70 pataas. Kapag sobrang pagod, humihina ang immune system, nawawala ang balance, lumalabo ang isip, at mas madali kang mahilo o madulas. Katulad ni Tatay Rene, 75 taong gulang.
Nagbakasyon sa Europe, akala niya madali lang. Pero pagkatapos ng 10 oras na flight at time difference, halos buong biyahe, pagod siya, nakarecover lang siya nung nakauwi na. Tips: planuhin ang biyahe. Maglagay ng rest days sa schedule, huwag puro lakad. Uminom ng tubig palagi, kumain ng tama, at huwag pilitin kung pagod na. Mas okay na magpahinga kaysa mapilayan. Number 4, risk of falls and injuries. Isa pa sa mga malaking panganib, madulas, matisod, o madapa. Habang tumatanda, humihina ang buto at reflexes natin. Kaya kahit maliit na pagkadulas, pwedeng magdulot ng bali o dislocation. Isipin mo yung mga cobblestone streets sa Europe o yung madulas na sahig ng cruise ship. Isang maling hakbang lang, baka maospital ka pa sa ibang bansa. Si Aling Lani, 78, naglakbay sa Italy. Habang naglalakad sa madilim na kalye, nadulas siya at nabali ang balakang. Kailangan niyang operahan. Hindi lang nasira ang trip, kundi matagal din siyang hindi nakalakad. Tips: laging gumamit ng komportableng sapatos. Iwasan ang madulas o mataas na lugar. At huwag mahiyang gumamit ng tungkod o walking stick. Mas mabuting ligtas kaysa mapahamak. Number 5, travel insurance at financial risks. Akala ng iba, kapag may savings at insurance, sapat na. Pero hindi ganun kadali, lalo na kapag nasa ibang bansa. Maraming lolo at lola ang nawala ng malaking pera dahil sa mga scam, canceled trips, o medical bills. May mga pekeng travel packages online. Sobrang ganda ng offer, pero peke pala. Katulad ni Mang Pablo, 76. Nag-book ng resort online. Pagdating nila, wala palang ganoong hotel. Nawala lahat ng pera niya, pati bakasyon, nauwi sa stress. Tips: siguraduhin sa legit travel agency lang kukuha ng package. Huwag basta magpadala ng pera online sa hindi kilalang tao.
At higit sa lahat, kumuha ng comprehensive travel insurance na may coverage sa medical at cancellation. Kaya mga lolo at lola, totoo naman, masarap maglakbay, pero sa edad na lampas 70, kailangan ng doble-dobleng pag-iingat. Ang kalusugan, mas mahalaga kaysa tanawin. Hindi naman ibig sabihin na huwag nang bumiyahe, pero piliin natin yung ligtas, yung hindi nakakapagod, yung may peace of mind. Pwedeng mag-staycation o day trip lang kasama ang pamilya. Mas maganda kung may kasamang alaga at alam ng mga anak kung saan ka pupunta. Bago mag-book ng flight, tanungin mo muna ang sarili mo, kaya pa ba ng katawan ko? May sapat bang insurance? Handa ba ako sa emergency? Kasi tandaan, hindi lang haba ng buhay ang mahalaga, kundi ganda ng buhay habang nabubuhay. Salamat sa panonood, mga ka-wisdom. Ano ang natutunan mo sa video na ito? I-comment mo sa baba at basahin natin sa susunod na episode. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang senior wisdom at health tips. Dahil dito sa ating channel, lagi nating sinisigurado na ang bawat taon ng buhay mo ay puno ng talino, pag-asa at kaligtasan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.